Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Sa bahay ni Lixiao, nagtanong si Li Meng, "Ate, magluluto ba tayo ng hapunan dito sa bahay ngayong gabi?" Sumagot si Lixiao, naman. Lalabas na ako para mamili ng mga sangkap. Sabi ni Li Meng, pwede rin ba nating imbitahan si Shen Yuan para kumain? Nagulat si Lixiao, pinagpapawisan at namula ang pisngi. Ha, sagot niya. Sabi ni Li Meng, i-message mo lang siya para pumunta. Para yang pasasalamat natin, malaki ang naitulong niya ngayon. Sabi ni Lixiao, ganan. Ano na namang binabalak mo, ing? Tahimik niyang inisip, ang yabang at masamang ngiting itsura niya naiisip ko pa lang, parang gusto ko na siyang kagatin. Naalala niya ang sandaling magkasama sila ni Shen Yuan sa kusina. Sabi ni Li Meng, "Ate, halata naman, tinutulungan lang kitang subukan siya. Ano pa bang rason?" Namumula si Lixiao at nagsabi, "Ah sige, tatawagan ko siya." Nagpadala si Lixiao ng mensahe kay Shen Yuan, "Shen Yuan, sobrang nagpapasalamat si Li Meng sa tulong mo sa paglipat kanina. Gusto ka sana naming ayain sa hapunan. Halika sana." Nang matanggap ni Shen Yuan ang mensahe, naisip niya, anong klaseng sakunang may kinalaman sa mga babae ang napasukan ko ngayon? Ang daming lumalapit sa akin. Kahit ang isang time management master ay mahihirapan sa ganito. Kalokohan. Kapag sumobra sa kagat, mapapagod lang ako. Mas mabuting tanggihan ko na lang ng maayos sina Huihui at Coach Liu. Pagkalipas ng ilang sandali, binuksan ni Lixiao ang pinto, namumula at pinagpapawisan. Pasok ka, maupo ka muna, sabi niya. Sandali pa bago matapos ang hapunan. Pumasok si Shen Yuan, tumingin-tingin sa paligid at nagsabi, "Sige, parang bahay ko na rin ito. Gawin mo lang ang kailangan mo." Habang pinapanood niya ang kaakit-akit na katawan ni Lixiao, habang patakbong bumalik sa kusina, naisip ni Shen Yuan, gaya ng inaasahan sa isang counselor, napakabilis niyang naging maaliwalas ang bahay. Lumapit siya sa kusina. Saan si Li Meng? Tanong niya. Sumagot si Lixiao, naliligo pa siya. Nagpatuloy siya sa pagluluto. May pag-aalinlangan si Shen Yuan, ah, ganun ba? Lumingon si Lixiao at sinabi, "Shen Yuan, huwag ka huwag ka nang lumapit dito. Bakit ka ba kinakabahan? Gusto ko lang namang tumulong," sagot niya habang lumalapit. Hindi na kailangan, malapit na itong matapos, magpahinga ka muna sa sala, sabi ni Lixiao. Okay lang, sasamahan na lang kita dito sa kusina, sagot ni Shen Yuan habang lalong lumalapit. Nairita na si Lixiao, sige na nga. Dito ka lang sa layo na ito, sapat na yan para mag-usap tayo, sabay iwas ng tingin at namula. Ngumiti si Shen Yuan, lapit.
May kalahating metro pa tayo. Shen Yuan, ikaw anong balak mo? Sagot ni Lixiao, nanginginig ang tinig. Hinila siya ni Shen Yuan at idinikit sa kanya, ramdam ang malambot at malaking dibdib ni Lixiao. Wala naman. Bulong ni Shen Yuan. Ellie, nandito rin ang kapatid ko eh. Bulong ni Shen Yuan, naliligo pa siya, di ba? Alam mo naman, mga babae, ang tagal sa banyo. Hindi pa yan tapos. Habang hinihipo ni Shen Yuan si Lixiao sa likod, nataranta si Lixiao, huwag. Shen Yuan! Huwag huwag dyan. Hinagkan siya ni Shen Yuan habang hinihimas ang kanyang tiyan. Mula sa banyo, sumigaw si Limeng, ate, tapos na akong maligo. Luto na ba ang hapunan? Mabilis na itinulak ni Lixiao si Shen Yuan palayo. Okay lang. Huwag kang magpanik, sabi ni Shen Yuan. Ayos ng strap si Lixiao at nagsabi, huwag mo nang ulitin to, pag ganyan ka pa rin sa susunod, ako talaga. Sabi ni Shen Yuan, alam mo naman ang nararamdaman ko sa'yo, counselor. Paglipas ng ilang sandali sa hapagkainan. Sabi ni Shen Yuan kay Lixiao, counselor, ang sarap ng luto mo. Baka ampunin ka ni Chef Gordon Ramsay bilang anak. Umirap si Limeng, tigilan mo ang bolahan, hindi nadadala ang ate ko sa ganyan. May ilang tanong ako sa'yo, Shen Yuan. Sure, tanong ka lang, sagot niya. Gaano karaming girlfriend na ang nagkaroon ka? Dalawa lang. Bakit? Pinagpapawisan siya at inisip, parang interrogation ah, pero dalawa lang ang naging opisyal. Isa noong high school at si Zhu Wanting. Yung iba hindi malalaman ng kahit sino. Sabi ni Limeng, ah. Ibig sabihin, medyo marami ka na rin karanasan. Ang ate ko kasi, ni minsan, hindi pa nagka-boyfriend. Kung masyadong sanay na ang lalaki, baka mauto siya. Naisip ni Shen Yuan habang nagpapawis, dalawa lang at marami na agad. Pag nalaman niya tungkol kina Huihui, Nana, at Lulu baka himatayin siya. May mga kapatid ka ba? Tanong ni Limeng, may nakababata akong kapatid na babae. Anong edad na niya? Senior high school na. Labing walo. Sampung minuto ang lumipas. Naisip ni Shen Yuan, sa wakas, tapos na ang pagtatanong. Kung gusto akong kilalanin ni Limeng, ibig sabihin, may sinabi na si counselor tungkol sa akin. Tumingin siya kay Lixiao at naisip, mukhang unti-unting lumalambot ang loob ni Limeng sa akin. Magandang senyales yan, di ba, counselor? Itaas niya ang paa at dahan-dahang nilaro ang sakong ni Lixiao. Biglang namula ang mukha ni Lixiao at pinagpapawisan ng husto. Shen Yuan! Ang lakas ng loob mong gawin to habang andito si Limeng. Sobrang na-underestimate ko ang kapal ng mukha mo. Tumayo siya at sinubukang ngumiti habang sinabi, kayo na muna ang kumain, maghuhugas na lang ako ng mga prutas. Nagmamadali siyang umalis, nag-aalala na baka mapansin ni Limeng, sabi ni Shen Yuan habang nakatingin sa kanyang telepono, hindi na kailangan, counselor.
Medyo late na. Pagod ka na sa paglilinis, dapat magpahinga ka na. Lalabas ako pagkatapos ng hapunan, hindi na kailangan ng prutas. Nalito si Limeng at bulong sa sarili, pumigil siya saglit, naiinis ang noo habang iniisip, may kakaiba sa ate ngayon, mas tahimik siya kaysa dati. Hindi ba dapat masaya ang isang babae kapag kasama niya ang lalaki na gusto niya? Sabi ni Limeng, sigurado ka bang ayaw mong manatili ng mas matagal pa? Sagot ni Shen Yuan, hindi. May mga dapat akong gawin. Tumayo siya at sinabi sa sarili, mas mabuting huminto habang maaga, ayokong makainis sa counselor. Oras na para maghanda sa susunod na labanan. Pagkatapos umalis ni Shen Yuan, inumang ni Limeng ang kanyang mga braso at sinabi, Ate, natanong ko na ang lahat, mga tanong na gusto mong itanong at yung mga hindi mo sinabi. Payo ko. Subukan mo pa siyang mas mabuti. Naalala ni Lixiao ang lahat ng pagkakataon na mag-isa lang sila ni Shen Yuan sa isang silid. Sabi niya sa sarili, mas matanda at independent si Shen Yuan kaysa sa karamihan ng mga lalaki, pero sobra siyang matapang. Hindi pa kami magkarelasyon, pero ganito na siya kumilos ako siya year. Sa ibang eksena, sa apartment ni Chen Na, sabi ni Chen Na, Shen Yuan, hindi mo ba sinabi na dadalawin mo ang C A F at susubukan ang kape ko? Anong bilis? Habang hinila siya ni Shen Yuan papasok, sabi niya, meron ka pa bang gray na business suit at itim na stockings? Nganong, sagot ni Chen Na, habang nagpapawis at pinagmamasdan si Shen Yuan na binubuksan ang kanyang drawer. Sabi ni Shen Yuan, hulaan mo. Hindi mo ba sinabi na ngayong gabi ay proper makeup session? Sinabi mong pagkakatiwalaan kita, nakalimutan mo na ba? Seryoso to. Gagawa ako ng makeup ng ilang daang milyong beses ng sabay-sabay, sabi ni Shen Yuan. Ako, hindi ko ibig sabihin ang ganyang klase ng kompensasyon. Sagot ni Chen Na. Pagkalipas ng ilang sandali, isuot ni Chen Na ang kanyang sexy na work clothes mula sa car dealership, tumalikod habang namumula at sinabi, Shen Yuan, bakit ganito ang mga lalaki? Sabi ni Shen Yuan, maintindihan mo rin balang araw. Palapit siya kay Chen Na. Lenal lenan ni. Sagot ni Chen Na. Pagkalipas ng isang oras at kalahati, nararamdaman ni Chen Na ang buong kompensasyon ni Shen Yuan mula sa likod habang nanginginig siya sa kasiyahan. Pagkalipas ng ilang sandali, pagod na humiga si Chen Na sa kama at ang kanyang affection rating kay Shen Yuan ay nasa siyam na po. Sabi ni Shen Yuan, iniisip, grabe, lumampas ng siyam na po. Kaya pala epektibo tong class ng exercise para tumaas ang affection points. Lumabas ang system notification, affection level mission complete.
Ikalawang babaeng karakter ay lumampas sa siyam na po. Paparating na ang gantimpala. Naisip ni Shen Yuan sa sarili, tingnan natin anong kakaibang premyo ang makukuha ko ngayon, pagtaas ng haba, lasrasara limang milyong kredito sa pamimili ng kotse eksklusibong skill pack voucher isa, sabi ni Shen Yuan, nagulat, ano ba to, pagtaas ng haba? Totoo ba yan? May ganun pa palang bagay. Tignan ko itong legendary na weapon card para lang sa lalaki, anong klaseng cheat buff ba ang hatid nito? Ngumiti siya, pasensya na, nana. Kailangang tiisin mo ito ngayong gabi. Pagod pa rin, umupo si Chen na at tanong, Shen. Shen Yuan, an ano ba ang nangyayari dyan? Sabi ni Shen Yuan, Nana, hindi mo ba lang tinanong kung bakit gusto ng mga lalaki na makita ang mga babae na nakaganyan? Ito ang sagot. Habang patuloy na binibigyan ni Shen Yuan si Chen na ng mas maraming kompensasyon, ramdam ni Chen na ang lalong tindi, nanginginig at nagpapawis ang buong katawan dahil sa lahat ng ibinibigay ni Shen Yuan. Pagkalipas ng ilang segundo, sumigaw si Chen na sa tuwa, Shen Yuan. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.